Bakit may lakad ka bang hindi ko alam? May tinatago ka ba sa akin? Siguro nandito si Leia, no? Sumagot ka!
<laughs>
Oh, nandito pala kayo? Galing kasi ako dun sa tindahan malapit dito. Tapos nagutom ako. Naisipan ko magmerienda dito.
Eh, siyempre, date-date din kami kapag may time, best friend. Hindi naman kasi porket mag-asawa na kami, eh, hindi na kami magde-date. Ah, nga pala, kailan ka ba free? Punta ka naman sa bahay, o kaya pasyal tayo sa labas para naman makapagkwentuhan tayo.
Sige, sasabihan kita o kaya may message na lang kita, ha? Mauna na ako sa inyo, ha? Baka kasi nakakaistorbo ako sa date niyong mag-asawa eh. Sige, ha?
Sige.
Wow, ha? Nagkataon lang ba talaga napadaan siya dito sa kung saan pa tayo kumakain? At ikaw, naisipan mo pa siyang yayain lumabas? Jigo, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ayokong lumalabas ka kasama yung best friend mo?
Ano bang problema mo, Lubel? Si Leia yun, best friend ko. Hanggang ngayon ba pinagseselosan mo pa rin siya? Sumusobra na yung pagiging selosa mo eh. Minsan wala na sa lugar.
Hindi nga ako komportable na kasama mo yung best friend mo. Subukan mong lumabas pa kasama siya. Mananagot ka sa akin. Ano to, ha? Ano to? Bakit may lakad ka bang hindi ko alam? May tinatago ka ba sa akin? Siguro nandito si Leia, no? Sumagot ka!
Leia? Hindi! Ano ba? Gigisingin mo ko para sa walang kwentang bagay? Grabe namang selos meron niyang katawan mo. Masyado ka ng praning. Hindi ka na tumigil.
Siguraduhin mo lang na hindi mo kasama si Leia. Kung hindi, mananagot ka sa akin. Baka hindi ako makapagtimpi sa inyong dalawa, may magawa akong kung ano sa inyo.
O anong ginagawa mo dito? Don't tell me lalabas kayo ng asawa ko.
Oo, sana. Kung papayagan mo siya. Sasabihin ko na yung totoo sa'yo, Lobel, ha? Nagsusumbong sa akin si Jigo. Pinagseselosan mo raw akong best friend niya.
Pwede ba, Leia? Huwag kang umarte na parang best friend ka talaga. Alam naman natin ang totoo eh. Alam mo, hindi na ako mapagtimpi sa ginagawa mo eh. Kailan mo ba titigilan to?
Chill lang, Lobel. Titigil lang ako kung sasabihin mo yung totoo kay Jigo. Lobel, hanggang kailan ka magpapanggap? Kung nagsiselos ka, nagsiselos din ako. At kung nasasaktan ka, nasasaktan din ako.
Leia, hindi ganun kadali yung gusto mo. Aaminin kong hindi ko na rin kaya. Kasi feeling ko masasaktan ko si Jigo dahil sa selos ko sa kanya. Alam mo naman natin pareho na sobrang bait ni Jigo. Hindi niya deserve to.
Ano yung sabihin nito? May relasyon kayo ng best friend ko?
Jigo, patawarin mo kami. Alam naming mali ito. At gusto namin humingi ng tawad sa pagiging duwag namin pareho.
Matagal ko nang alam. At aamin na rin ako. Matagal na rin ako na fall out of love sa'yo. Pero masaya ako na hindi ka ganun masasaktan sa paghiwalay natin. Dahil meron ka na makakasamang tao na magmamahal sa'yo ng lubos. Ang sa akin lang, sana alagaan mo siya gaya ng pag-aalaga ko sa kanya.